Abay, umabot na nga sa kalsada ang pagsiselebrate netong Team U S A matapos mapanalo ang gold medal. Pero bago yan ay ito muna ang mini celebration na netong ang mga U S A players dito nga sa kanilang lugar na pinagpipicturan. At may kita nga natin dito na nagpapanga ng champagne etong mga U S A players matapos ng kanilang panalo. Panoorin natin.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I got me one. Yes, sir.
Ginoke at inasar pa nga neto ni LeBron si Anthony Edwards na let's go nga daw Anthony Edwards, ipop mo na ang champagne, alam namin na hindi mo pa nararanasan yan, meaning yan hindi ka pa nagcha-champion sa N B A.
Come on, Ant. No, you ain't been there yet. Yeah! Yes, sir. Yes, sir.
Then matapos ng kanilang mini celebration, ito naman ang pag-welcome sa kanila ng mga fans sa kanilang pagbalik sa hotel.
Yeah! Yeah! Oh, yes, sir!
Then matapos siguro makapagpahinga ay balik na ulit on the road ito ang mga U S A players. At itong si LeBron James mga idol, abay sumayaw pa nga bago siya pumasok sa restaurant, hiyawan ang mga fans. Then ito talagang highlight dyan mga idol kung saan itong si Stephen Curry paglabas ng kanyang hotel, abay nagtatatalon mga idol, nag-celebrate kasama ang fans dito nga in public space. Hype nga si Stephen Curry dyan.
At yan nga ang ilan sa mga naging selebrasyon ng Team U S A matapos nga ng kanilang big win dito sa Olympics gold medal.